Yun oh. De mga bossing, kamusta? Bali, nandito na kami sa may Lancaster, New City. Ayan oh. Sama ko si Kuya Matt. Bali, ito yung tipo ng ride na hindi namin alam kung saan yung ruta namin, pero naisip ko dito sa may favorite natin. Ay, di, wag pala doon. Doon naman tayo sa may flag. Tingnan natin yung statwa doon malaki kasi may nakita na ako nagpicture doon sa loob noon. Try natin kung makakapagpa-picture tayo. Let's go! Yun, ganda na naman ng weather, oh. <laughs> Medyo hindi na naulan dito eh, simula kagabi. Dapat kanina umaga, kaya lang nagdalawang isip kami ni Kuya Matt kung ira-ride namin kasi kanina medyo maulap pa. Sabi ko baka biglang umulan pa. Bali yan yung sa pakanan dyan, yan yung favorite na daanan natin. Yan, diretso naman tayo dito. Bali ang labas natin ito, yun dun sa may, yung may flagpole na matangkad. <laughs> Flagpole na matangkad. Yung sa may bandera malaki. Yun oh, yun yung statong malaki sinasabi ko sa inyo. Ayan, mga bandera ng Pilipinas. Tapos ayun yung banderang malaki. Try natin kung makakapasok tayo dun. Tingnan natin kung makakapagpa-picture tayo. Ito, alam ko dito ang daanan eh. Tignan natin kung makakapasok tayo. Ayun, ang laki oh. Yun mga bossing, pwede daw. Apa, sige po. Kaya lang, ipapark natin yung bike natin dito. Yun, lakas lang ng hangin mga bossing. Saka hindi pwede yung bike daw doon sa may ano, malapit doon. Iniwan namin muna yung bike doon. Kaya yung mga flag na malaki mga boss. Laki, taas niya no. Yun, labanan sa Alapan. Yan, yung pala yun. So yung mga bossing, bali nakapagpa-picture-picture na tayo doon.
Dito naman tayo, try natin magpicture na sa may bandera. Pasensya na, hindi ko kasi masyadong alam yung history nitong lugar na to. So yung mga bossing, bali nakapagpa-picture-picture na tayo doon. Batch na rin tayo. Hanap tayo na mapupuntahan natin. Yung susunod natin pupuntahan. Boss, maraming salamat po. Yan, thank you po. Thank you kay Kuya. Yan, meron din dito City of Flag Capital, Imus. Yan, laki talaga. Yan, bali, dalawa to eh. Isang pakaliwa. Yung pakaliwa na yan, papunta doon sa may Imus na yan. May daan din dyan papuntang Tokwaan. Kaliwa tayo. Ay, kanan pala. <laughs> I mean. Kanan tayo. Bali dito, may daan din dito papuntang ano, Open Canal. Oo, yun nga. Bali ang labas nito, Open Canal na yung dulo nito. Tingnan natin kung hanggang saan tayo. Yung bali dyan, may daan din dyan papuntang Imus eh. Yung sa kaliwa na yun. Nakakadaan na rin ako doon pero hindi ko pa nabablog. One time. Yun, oh, City of Imus Grandstand. Ang laki oh. Bago katabi niya yung ano ng Imus. Pamahalaang bayan. Yun mga bossing, bali yan yung malaking humps na dinadaanan natin. Ayan. Hanggang dito na ang labas doon. <laughs> Parang umikot lang tayo. Ah, parang alam ko na kung saan tayo pupunta. Lagi ko nakikita tong daanan na to eh. Pero hindi ko pa natatry kung saan ang labas nito. Tara, check natin. Nakaka-curious kasi ako kasi meron tong ginagawang tulay. Oh. Ewan ko kung kita niyo dyan sa camera. Tingnan lang natin kung saan yung ano nito. Kung may daan, diretso tayo. Kung wala, balik na lang tayo. Pero mukhang meron eh. Maraming nagdadaan eh. Ang motor. Ah, mukhang trail to. Oo nga, trail nga. Ah, ayun lang.
Yeah! <laughs> Nagdalawang isip ako. Kung titigil ako doon, oh. Diretso. Teka. May mga naliligo kasi. Pero, ayun. Kaya alam mo na to? Ha? Natatanda mo yung nagpunta tayo dito na Tito Pau? Sabi niyo gusto niyo lusungin. <laughs> Ano?
<laughs> Tinakbo ko eh.
Ha?
Ano nakita?
Ha? Tinakbo mo ba?
<laughs> Tumigil eh.
<laughs> Bumaba ka? Ginamitan mo ng pinagbabawal na teknik.
Tumigil ako bigla.
Ayun yung kung naaalala mo yung tinatanong ni Tito Pau kung saan ang labas. Ayun pala yun. Huh! Eh di dito yung dinaanan natin na ano, yung pinuntahan natin na ano na, Cebu.
Cebu.
O yun dun. Tara, tara. Oo, ito yung dinadaanan namin pag napunta kami dun sa Cebu. <laughs> Ika, Tito Pau. Sa may Camellia, dito sa may Gentry. Dito nga yun. Alam ko Navarro to eh. Hindi ako nagkakamali ang labas natin ito. Open canal ulit. Check natin. Sobrang lakas ng hangin mga bossing. Whew. Sige, sige, sige. Naka-video kayo. Ay, iba pala to. <laughs> Mga goat pala to. Sorry, sorry, sorry. Kaya mga bossing, dito na tayo sa may open canal. Ngayon dinadaanan namin dati pag nagbabike kami. Yung diretso niyan, doon sa may Camellia. Pero dito naman tayo ngayon sa kanan naman tayo dito. Pero pang isang daan na gusto kong ma-check eh. Samahan niyo ako, tara. <laughs> Ang ganda to. Rinig ba sa video yung hangin? Lakas na hangin. Ingat. Lakas ng hangin. Marinig. Kaya mga bossing, bali ang labas nan dito na sa may Pascam. Pasong Camachile. Pakaliwa, diretso yan pa Governor's Drive. Kanan pabalik yan doon sa may Gentry. Yung daan na yun ang sinasabi ko sa inyo, yung diretso. Tara, check natin.
Ito yung sinasabi kong daan, ngayon lang ako makakadaan dito. Tara, tignan natin kung ano yung makikita natin sa dulo nito. Meron naman na daang mga motor, siguro makakadaan naman tayo dito. Tingnan lang natin kung pwede. Hindi pag hindi, balik na lang tayo. Mga bossing, parang ano dito, medyo liblib pa yung daan. Pero may mga bahay naman. Ano kaya? Uy! Ano yun? Ang diretso? Wah! Parang ano ah. <laughs> Para tayong nasa ano rin ah. Bonifacio Shrine. Ang pinagkaiba lang, may mga motor dito. Ah, check natin. No cut ulit. Uy, teka, teka. Oh, delicates. Ha? Di. Yun lang. Kamali tayo ng daan. Dapat pala doon sa gitna. Mali, mali, mali. <laughs> Budol! Budol is real. Ah, hindi. Umulan nga pala. Siguro kaya putik dito. Pero isipin mo kung hindi umulan. Butas-butas na talaga yung kalsada. Ang ganda nito. Gravel. Gravel to, gravel. Budol ba? Budol? <laughs> Gravel, gravel. Haba nito. Ano kaya ang dulo nito? Pare-pares tayo. Hindi natin alam. Kuya, budol ba? Budol, budol. Budol. <laughs> Hindi naman. <laughs> Para tayo nag-trail ulit. Ayun, sa gilid. Putik nga lang. Kaya baka madulas ha. Dulas nga. Dahan-dahan Yo. Linis bike ulit. Ay, yun, ay kalsada na. Daming tutubi oh. Tutubi. Ang daming tutubi. Saan? Ay, ano yan? Ano yan, kuya? Ano to? Ano yan? What is this? Ah, yung pala yun. Teka, hindi. Nakita ko na to dun sa isang vlogger. Ano to? Laki oh. Pwede bumaba? Baba tayo? Check natin, check natin.
Chocolate.
Lawak nito. Ano na, ano?
Chocolate Hills.
Chocolate Hills. <laughs> Laki. Hindi natin ikutin. Medyo malaki-laki to kung iikutin natin. Yung bali dalawa yung napagtanungan natin. Yung una natin napagtanungan, parehas kami na ang iniisip, subdivision ang gagawin dyan. Laki. Bago yung isa naman namin napagtanungan, ang sagot niya naman is flood control. Flood control daw yan. Laki. Tara na. Laki. Yun, bali, batsi na rin tayo mga bossing. Tingnan natin kung saan ang labas nitong daanan na to. Pero rough road pa rin siya, eh. Check natin kung saan ang labas nito. Sige, sige, sige. Naka-video kayo.
Yo kayo.
Naka-video kayo. Naka-video kayo. Eh. Naka-video kayo. Effective din sa kanila. <laughs> Ay. Yun, rough road talaga mga boss. Ano na? Paano, paano?
Glimpse ng Bonifacio Shrine.
<laughs> Parang Bonifacio Shrine daw. Yung daan.
Putek ulit kuya. Tandaan kuya, baka dumulas gulong mo ah. Yeah. Oh, parang ganito yung sa Bonifacio rin. Check natin kung saan ang labas nito. Uy. Eh, kalsada dun, no?
Budol na si Paolo.
<laughs> Ha?
Budol sumama.
Puta, hindi sumama si Tito Pau. Budol.
Bibili na naman bago na ano.
Uy. Ano to? What the fuck? Hey mga bossing. Hey mga bossing, no choice tayo. Dito tayo sa baba daw dumaan. Bawal daw ang bike doon. Tara.
Budol na.
Ano na?
Budol na.
Budol na. Check mo yung brakes mo ah, kung kaya. Kasi mukhang rough road yun eh.
Gulong ko pa chocolate.
Video. Bago ang sako na. <laughs> Hindi, joke lang. Tara. Let's go. Kaya distansya ah. Uy. Maganda yun ah. Water bolt. Ah. Ay. Paktay. Walang belo-belo. Ah. Kuya, kaya? Kaya? Uy, uy. Tandaan. Ah, on. Oh, tapos na ambon. Ah. What is this? Ah. Tayo na tayo. Ah. Uy, highway na to. Ayun. Highway. Ah.
Okay lang.
Ah. Ano to? Ano lugar to? Ah. NFA. <laughs> Oh, boss. NFA. Barangay Tapia. GenTri. Ah. Hello. Ah. Hello. Budol. Ah, masarap ba? Ah.
Hey mga boss, budol. Ito tayo, Barangay Tapia. Ah.
Huwag tayo dalay.
Oo.
Luwa kakadaan.
Makadaan naman po. Kaya pag ganun na ahon. Ah. Ala. Tito Pao, o sumama.
Sira ang gulo.
Sira ang gulo. Ah! Papahinga lang tayo saglit mga boss. Yung mga bossing, bali dun yung pinanggalingan namin. Ayan. Ito, bali, alam ko may daan pa dito eh. Ang labas niya yung pa-gentry na. Ah, pa-gentry, mali, mali. Pa-13. Diyan tayo dadaan. Bago, dyan na rin tayo bababa. Mga bossing, bali, labas natin dito na sa may bunga. <laughs> Halian yung diretso pa Santol. Kaliwa tayo dito. Alam ko na to eh. Nadaanan na namin to. Bali, labas natin dito, Mulawin, Tanza. Ay, Mulawin. Mga bossing, sorry, mali tayo. Hindi pala Mulawin. Barangay Bagtas, Tanza. Bali, kanan na tayo dito. Patanza. Mga bossing, bali dito na tayo punta. Tanza, Cavite. Bali nga pala yung nilabasan natin kanina, pag kumaliwa kayo doon, pa 13 Martires na yun. Bali, kumanan tayo, patanza tayo. Kaya teka, bago ko na makakalimutan, nasa Tanza na tayo. Shoutout kay Ma'am Nimpa. Basta Tanza, Ma'am Nimpa. Okay? Ay mga bossing, bali dito na tayo, Barangay Biga, Tanza, Cavite. Bago ko makakalimutan, Happy Fiesta nga pala sa mga taga Tanza. Happy Fiesta, Tata Usteng.
So mga bossing, bali dito na tayo sa may Mulawin. Total, na-unlock na natin yung bypass dito sa may Anyana. Dito na rin tayo dadaan ngayon. Para iwas na tayong traffic dun. Piyesta nga pala ng Tanza. Anyana. Kaya kung natatandaan nyo, dito tayo dumaan nun kasama si Kuya Matt. Yung Tanza J3 bypass. GenTri Tanza bypass. Rest din yata. <laughs> Okay. Sira ang bay. Ang mga bossing, kanan pa Santol, kaliwa pa Tanza. Diretso tayo. Yan, bali ang pangalawang crossing na yan, pag kumanan kayo pa GenTri. Bali San Juan to eh, San Juan General Trias. Kaliwa, papunta na yung Tero intersection. Diretso tayo mga boss. So mga bossing, bali dire-diretso lang yon. Nakikita niyo itong dating sabungan ng GenTri. Pag kumaliwa kayo dyan, papunta yan dun sa may Robinson, GenTri. Kanan tayo dito. Mega World, Maple Grove. Kaliwa tayo dito mga boss. Si pag diretso dyan, pa GenTri daw yan. Pero hindi pa yata passable. Dito tayo, kaliwa tayo. So yun mga bossing, no, bali ang labas natin ito doon na sa may Bacau Centennial Road. Kung mapapanood nyo yung video natin dito na GenTri Tanza Bypass Road, doon makikita nyo kung saan yung sinasabi kong dadaanan natin palabas. So ayun na mga boss. So dito na tayo mga bossing sa may Bacau Centennial Road. Pag kumaliwa kayo dyan, papunta ng Tero intersection yan. Tapos kakanan tayo dito, pa ano tayo, Panobeleta tayo. Yun. Medyo may inahangin dito. Hindi kagaya dun sa ano, open kasi. Malakas ang hangin. May nakapagsabi sa akin na dito daw talaga yung pinaka-entrance at exit niyan dyan. Kaya lang ginagawa pa, kaya nakasarado pa. Ano tayo? PEZA, Philippine Economic Zone Authority. Simula kanina, ngayon lang tumabi sa akin si Kuya. <laughs> Para ako nagsasolo ride. <laughs> Wala akong kausap.
Kaya mga bossing, bali ang overpass na yan. Ang labas nyo dyan doon naman sa kabila. Puntang Centennial Road naman, pakawit na. Dito tayo sa baba, bali Noveleta na to, yung kabila na to. Santa Rosa, Noveleta. Ayan, bali pag kumanan kayo dyan mga bossing, papunta ng ano yan, Bacau, Gentry. Ito tayo, kaliwa tayo. Ayan din yung tulay na pinuntahan ko nung last time na nagpunta. Ay, nung last time na vlog ko. Diyan ako dumaan, yung tulay na yan. Ayan, dito pa rin tayo, Santa Rosa. Shoutout nga pala sa pare kong malupit dyan. Paring Louie, mapagmahal. <laughs> Shout out! So ay mga bossing, bali dito tayo sa may Viva's Bakery. Bili lang tayo na pasalubong para kay Mrs. Dito ko na rin puputulin yung video natin na to. Sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo. Basta huwag nyo kakalimutan, every kissing is a blessing. Yun, at habang namimili si Kuya ng tinapay na iuwi sa mama niya, eh, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa YouTube channel natin at sa Facebook page. Maraming salamat sa inyo.